117 kanina. After tayo kumain ng Jollibee Chicken Joy.
Kaibigan, isang pinagpalang umaga sa iyo, kaibigan. Samahan niyo ako dahil ngayong umaga magre-review tayo ng Jollibee Meal, mga kaibigan. Pero hindi tayo dito magre-review, no? Dadalhin ko kayo doon sa isang lugar na ngayon pa lang natin na pupuntahan at ipapakita ko sa inyo yung paligid, mga kaibigan, para makita nyo kung ano ang lugar na ating pinagre-reviewhan, mga kaibigan. Okay? Ayan mga kaibigan, no? Dito na tayo sa Jollibee. Magda-drive-thru lang tayo para maka-order. Ayan, yan, yan, Jollibee. Jollibee Coron. Ayan mga kaibigan, naka-order na tayo. Ayan, kukunin na lang natin. Dito natin kukunin ang order. Mag-hi ka doon sa camera. Oh.
Okay na po for 3 minutes po sa french fries po.
Ay, matagal pa? Sige lang.
Okay lang po, ihatid ko na lang po dun, sir.
Sige lang.
Ihatid ko na lang po dun sa yellow lane. Thank you po.
Sige. Ayan, hinahatid lang. Dito tayo maghintay. Dito tayo maghintay sa Orange Lane. Ayan. Reserved daw ito dito. So, hintayin natin mga kaibigan ang ating order. So ayan, ito na yung order natin mga kaibigan. Deliver talaga, door to door. <laughs> Salamat. Thank you. Ito na, thank you. Ito. Tara, let's go. Let's go. Wala mo, nag-park ka talaga sa... Tara na!
Ayan, ito na tayo sa Cabo Beach, no? So, papasok na tayo sa kanilang resort, mga kaibigan. Ito na. Hahanap na tayo ng pwesto, mga kaibigan, no? Kasi medyo marami nang nauna doon sa mga cottage, kaya iiba na lang tayo ng pwesto.
Ayan mga kaibigan, no? So dumating na tayo dito sa ating kung saan tayo magre-review, no? Ito yung ating Jollibee Chicken Joy. Dito tayo magre-review mga kaibigan para maiba naman doon sa mga hindi pa nakapunta sa mga lugar na pinupuntahan ng karamihan. Ay ngayon ipapakita ko sa inyo, no? So nasa background natin ngayon yung Coron Island, mga kaibigan, no? Ayan. Ito yung Cabo Beach dito, no? So diyan naliligo ang mga bisita natin galing sa iba't ibang bansa, no? At dito naman sa kabila, dito yung Siete Pecados, mga kaibigan. Ayan. No? So yan yung ating Siete Pecados, no? So ipapakita natin yan mamaya. Dudrone natin kung kakayanin kasi malakas ang hangin, no?
Kaya natin drone para makita natin yung kabuuan ng view ng Cabo Beach, mga kaibigan, no? So ito yung ating i-review ngayon. Yan. Ito yung binili natin kanina sa drive-thru. No? So, Chicken Joy, mga kaibigan. So, kakainin natin yan. Alamin natin kung ilan ang increase ng ating blood sugar. Yan. Ito. Yan. Tapos, samahan natin ng, kasi tayo mga Pilipino ay lagi natin kinakain ito, no? Ayan. So, isang regular na french fries at saka may kasamang isang sachet na ketchup, mga kaibigan. Okay? Yan. Wala ako na pa. Ayun, mga kaibigan, malakas ang hangin talaga dito, no? So, baka ilipad yung ating mga kinakain. So ito yung ating kakainin ngayon, mga kaibigan. Isang regular na french fries, isang Chicken Joy, isang sachet ng ketchup, at saka ito yung kanyang gravy, mga kaibigan. Uubusin natin yan para makuha natin, no? Pero bago tayo kumain, mga kaibigan, ay magsusukat muna ako ng aking blood sugar. At sasamahan niyo ako, mga kaibigan. Dahil malalaman natin ngayon yung as blood sugar natin, yung increase, no? Ang ating blood sugar after tayo kumain ng Jollibee Chicken Joy. So ito na. Magsusukat muna tayo, mga kaibigan. Yan. Medyo matrabaho ito kasi nasa labas tayo. Hindi natin kontrolado ang paligid. Yan. So, enjoy natin yung ating environment, mga kaibigan. Dahil napakaganda ng view. So, ito yung ating blood sugar ngayon, mga kaibigan. Yan. Ito na, no? So, tingnan niyo, mga kaibigan. Ito yung ating blood sugar, no? Kita ba dyan? Yan. 117 milligram per deciliter, mga kaibigan. So, malalaman natin mamaya kung ilan ang magiging increase, no? After 30 minutes lang, mga kaibigan. Okay? So, ito na. Kakain muna tayo ng Chicken Joy, no? So, magpasalamat tayo sa Panginoon sa pagkain na ito, magpagbigay sa atin ng kagalingan sa lahat ng ating mga karamdaman. Pangalan ni Jesus. Amen. Okay? So, siyempre, una nating kakainin ay yung french fries, no? Bawal ito sa diabetes, mga kaibigan, pero para lang malaman ninyo, dahil lagi tayong kumakain ito, kung ilan ang magiging increase, no? Yan.
Kailangan ubusin ko yung sachet. Lalagay natin dito sa ano para bukas natin makain. So ito na kakain natin yung Chicken Joy, isang cup na kanin, isang Chicken Joy, mga kaibigan. Okay. Kailangan talaga ito kamayin. Kamay. Sarap talaga, lasang Chicken Joy. Mga kaibigan, <clears throat> ubos natin isang sachet na ketchup, yung gravy, isang Chicken Joy with 1 cup rice, mga kaibigan. 170 ng ating blood sugar kanina bago kumain. Katapos tayo kumain ay 11:30 na, mga kaibigan, no? 11:30, medyo madilim pero 11:30 na. Ayan, 11:30. Mamayang 12 ay susukatin natin ang ating blood sugar para makuha natin yung increase, no, doon sa mga mahilig kumain ng Jollibee Chicken Joy, mga kaibigan.
Eh, mga kaibigan, naka 30 minutes na tayo, no? So, alas 12 na ng tanghali. Medyo madilim, malabo, pero 12 o'clock na, mga kaibigan. Ito na, susukatin na natin ang ating blood sugar. 117 milligram per deciliter kanina bago tayo kumain ng isang Jollibee Chicken Joy. After natin kumain within 30 minutes, susukatin natin, mga kaibigan. So, enjoy natin yung ating background, mga kaibigan, no? Ang ganda dito. Ayan. Ito na. Ayan na, mga kaibigan. 117 kanina. After tayo kumain ng Jollibee Chicken Joy. Ayan. Ha? 165. Ilan yun, mga kaibigan? So, umabot lang siya ng 48, no? 48 milligram per deciliter yung increase ng ating blood sugar after 30 minutes, no? Doon kumain tayo ng Jollibee Chicken Joy. Ayan, mga kaibigan, so nandito tayo sa Cabo Beach. Hindi tayo nakapag-drone dahil mahina ang signal. Pero mga kaibigan, ipapakita ko sa inyo, mga kaibigan, yung ating iniinom after tayo maoperahan, mga kaibigan, ay gumamit tayo nitong elixir placenta. Ayan, ha? Stem cell therapy, DNA, and anti-inflammatory therapy, mga kaibigan. Okay? So ito yung ginagamit natin, mga kaibigan, dahil nga ay maubos na ito. Isa na lang ito, mga kaibigan, no? Ayan. Isa na lang yung ating natitira, no? Inumin natin ito, mga kaibigan. Ayan, so ito yung ating Elixir Placenta Stem Cell Therapy. Kung gusto nyong magka-avail, masubukan kung gaano talaga ka-effective itong ating ginagamit na supplement, ay chat nyo lang ako, mga kaibigan, okay? Maglalagay ako ng ating contact number dyan sa description. No, so bubuksan ko na itong isa, kaibigan, dahil ito na naman ang gagamitin natin pang araw-araw. Ayan, no? Selyado pa ito, yung ating Elixir Placenta. So, marami nang natulungan ito, mga kaibigan, kahit mag-research kayo, marami na halos lahat ng mga chronic, no? Mga chronic disease. Ayan. Talagang gumamit sila nito at napatunayan nila at epektibo, no? Ayan. So ito yung ating Elixir Placenta. Ayan, mga kaibigan, no? So nasa description yung ating number kung gusto nyong maka-avail nito, no? So ako, subok na subok ko nito, mga kaibigan, ha? Matagal ko nang ginagamit, pampababa ng blood sugar, anti-inflammation, anti-inflammatory, DNA therapy, mga kaibigan. Nire-repair niya yung mga DNA natin na mga nadadamage, mga kaibigan. Okay? So, nandiyan lang to.
Bubukas lang natin. Simula bukas, ito na naman ang ating iinumin. Yan mga kaibigan, no? Silyado ito siya. Pagka binuksan mo, ay talagang makikita mo, silyado din. Okay? So, ayan, bubuksan natin mga kaibigan. No? Pakita ko sa inyo kung ilan ang, o ano ang itsura nito. Ayan. No? So, capsule. 1,000 milligram live stem cell capsule, mga kaibigan. So, kung ano hinihintay nyo, chat nyo ako. Okay? Ayan mga kaibigan, no, doon tayo nag-review ng ating Jollibee Chicken Joy. Okay, maliligo tayo. Ito tayo maliligo. Yan.
Hi.
Masarap maligo dito mga kaibigan, no? At saka ito ay madaling mapuntahan dahil nasa mainland lang ito ng Coron. Hindi natatawid ng isla mga kaibigan, okay? So dito pumupunta yung ating mga bisita galing sa iba't ibang parte ng daigdig mga kaibigan. Ayan, no? So marami yan pagka maganda ang panahon. Kaya lang ngayon medyo makulimlim kaya kukunti lang yung naliligo dito, no? So maraming salamat sa inyong patuloy na suporta at pag-subscribe, pag-like sa ating channel mga kaibigan. Ayan.